Cellphone niya ako, may minute, tulog na ako eh. Yung cellphone. May madala ako mag-cellphone eh.
Andiyan na may inumin. Asa inumin dyan? Magkano sibuyas mo? Bawa. Betching ko. May kalma ng bawang.
Pili lang. Basta pumasok ka doon, alam niyo.
Mami daw.
Ano, sa December. Sa December, nung last December, hindi, ay, nung March, hindi ako nakaantay.
Pinipick up ko ng ano, na. Pinipick up. Sabi niya, lilit daw. Eh, sabi ko, ganyan talaga gawa ng kasama.
Ito, magkano?
Hindi na kumapit na.
Pulot po, pulot. Hanabi. Hanabi.
Oh, to your life.
Keep your side. Magkano po yung sili? Ere. Ay,
Walang paso, wala brasa
yeah, yeah.
Ito, brasa mo, papalampaso.
Luya, nanay.
Okay, luya.
Sariwa pa oh, ang ganda.
Luya, one fifty kilo.
Sariwan sariwa pa.
Oo.
Oo nga eh. Eh, pang isang gamitan lang po eh. Ito na lang.
Catorce.
Catorce.
Oo.
Oh, ere ho. Quince. Kaya yun na. Oh. Okay.
seventy ko lang sa
Hanap tayo ng sinigang sa sampalok. Sinigang mas masarap.
Ito! May camera pa.
Siksikan. Siksikan ng
Denver.
Ilang po kilo sa pusit po natin.
Mag-stock na kayo, ngayon na naman mura.
<laughs>
Eh, isang daan na lang.
Paksiw na din ako.
Overcrowded na pamilihan ito. Siksikan, siksikan. Siksikan.
Eh, balis.
Ano ba na?
Dalaga, dalaga.
Ah, bangos pala re.
Bangus.
Bangos.
Eto, Dore.
Magkano kilo? Magkano kilo?
Saan?
Sa, sa ulo, magkano sa ulo?
three forty.
Ah, three forty.
Gusto mo halo?
Palagay ko ba?
Hmm.
Vlogger, si Kuya, vlogger.
Yeah.
Ano ka, ano ka? Ano, ano mo? Ano pangalan ng ano mo?
Onin the Explorer.
Eh, di namimigay ka na.
Na, nang <laughs>
Ng pera eh.
Maraming marami na, pwede.
mga milyonaryo na yung mga namimigay, hindi pa tayo ano eh.
Oo. Yun o, nagbablog yun, yun.
Isa.
Si Kahasa.
Asika, konting-konti pang ating viewers eh.
Eh, konti lang din yun eh. Ba't sumusweldo pa siya ng... Ewan ko kung totoo sumusweldo na.
Hindi, ya yabang, yabang na lang ho ng ibang vlogger ho yun.
Niloloko lang tayo.
Huwag ho kayo maniniwala doon.
Nay, magkano sa bangus mo?
three forty.
Maniwala ka pagka totoo.
Bigyan niyo po ako ng tatlong ano na ito.
Eh, ba't ayaw mo mag-vlog ngayon?
Naka, naka-vlog po tayo.
Ah, shout out Costasia Ramirez, pakiyakap po.
<laughs> Okay, ano ang pangalan ng Facebook niyo?
Para po sa mga Costasia Ramirez.
Ah, okay.
Paki, pakiyakap po, marami akong apo.
<laughs> Dag, ito po ba'y pares lang ano, yung price niyan?
Pares, pares lang yan, boss, pares.
Dagdag niyo po ng dalawang malaki.
Sige, dadagdagan ka na lang yan.
Naka-vlog pala siya.
Ayan, ayan.
Ayan. four hundred na lang to. Three, ay, three eighty na lang.
three eighty.
Dagdagan nyo para maging suki nyo din.
Ano yun mo? Payakap mo ako kahit ikaw ay sa YouTube.
Eh kasi sa YouTube po ang, ang upload ko eh, hindi naman sa Facebook eh.
Boss, boss, ito.
Ha? Bahala kayo kung ano yung dagdag na.
May bape, pag may, may, may sasahurin ka na pala eh.
Eh.
Ah.
Paturo po kayo kasi may sahod na ho kayo kaya payout.
Kasi ano yun doon.
Sayang po yun, yung pinagpag pinagpaguran nyo.
Ganyan-ganyan lang ako bumaba.
Dito, mami.
three forty.
three forty.
Wala nang anong ginit na gitna.
Wala, ayan na lang eh. Sa cooler yan eh.
Isa, dalawa, tatlo,
Hindi, ikaw sinusuweldo ka na rin.
Ilan nyo pete?
apat. Thank you.
Line sa tumutod dyan.
Sakto na to.
Hindi, three eighty lang sabi niyo.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Linggo-linggo, adyan ka.
Hindi po. Ha?
Ano, ano mo?
Onin the Explorer.
Parang naririnig,
Oni.
Onin.
owning.
Oning.
Ah, Onin.
Kasi nag-aano din ako sa YouTube eh, inaano ko.
Explorer. Ah, tinitingnan ko.
Mayroon na po kayong ano no, sahod. Kaso lang hindi nyo makukuha yung hanggat hindi nyo po yung maano yung step by step. Kailangan mo ma ano yung sa step by step. Eh, mag ano kayo, mag-open account kayo ng bangko kasi sa bangko ang bayaran niyo yun. Hindi sa ano.
Sa Facebook.
Oo.
Anong po, mother?
Papaturo na lang siya.
Papaturo po. Sayang po yung pera. Sahod na rin yan.
Sandaan po kalahati, ten dollar.
Ay.
Ay, one fifty lang yung boneless. Oh, ganito. Bagong boneless.
Sarap ng ipon.
Galing nga si ate.
Mama, dito, walis. Kita, walis. Mama, walis.
Uy, one fifty lang boneless pa.
Mahal ang kamatis ngayon.
Puro ganyan na nga po kuya pera ko eh. Po, puro madaming pera tao ngayon, puro isang libo.
In I see yes, I wonderful tonight. Three eighty.
Gabgab ng ano niya eh.